Hello, welcome to Water Signs Philippines. So, ito yung reading natin for Water Sign, Cancer, Scorpio, Pisces. By the way, pasensyahan mo na, ito lang yung best na <laughs> magagawa ko ngayon. I mean, ito yung mukhang-mukha ko na talaga <laughs> ito kasi wala akong available na stand. Okay? So, magkasya ka na kung anong meron. <laughs> Ito lang yung available ko, yung declip. Tapos, dito ko lang siya pwedeng ma-clip sa ngayon. Anyway, let's start your reading. Tsaka ano na po eh, mag 4 na po ng umaga dito. So, kailangan ko nang gawin yung reading kasi maya-maya, kailangan ko po matulog. At ako'y may lakad ng umaga mamaya. So, let's start what we have here for water sign. Sana mag-comment kayo, guys. Sobrang na-appreciate ko yung comment. Nagpapakita yun ng malaking suporta sa akin. Kahit heart-heart lang, malaking bagay yun. Katulad ngayon, di ba? Kahit puyat-puyatan, kahit may ganap pa ako eh, natutuwa ako mag-reading sa mga comment ninyo. Ayan, naipod pa. The World is here. This is Major Arcana. Eight of Wands. I can see openness pagdating sa iyo at sa iyong family. Okay, kung hindi pa nangyayari in the near future, paparating na. Kasi the Eight of Cups is here. This is future events. So, ito ay nakikita natin as you being open sa iyong family. Yung family mo magiging mas open sa inyo. Sa iyo, mas magiging maganda yung relationship pagdating sa family, especially with the Ten of Cups. This is a family card. So, nakakita tayo ng openness pagdating sa family. Alam mo, nandiyan naman sila para suportahan ka and nandiyan ka rin naman para suportahan sila. You know? And pagdating sa love, sino to person na kaka-connect mo for water sign? Hindi ko ito kukunin masyadong marami. Puro major arcana rin, guys. The Hierophant. This is a major arcana, Taurus energy. The Judgment. Ayan. Ay, wait lang. Nadadali ko yung, ano, microphone. The Judgment. The Death card, also a major arcana. And the Wheel of Fortune at the bottom of the deck, also a major arcana. Puro major arcana, ha. Yung lumalabas sa'yo, ang main energy mo na nauna lumabas is the World, eh. So, that is a major arcana. So, nakakita tayo dito ng connection wherein very spiritual. You could be dealing with a soulmate.
Ang daming lesson na natutunan mo dito sa person na to, no? The Judgment is here. So, nakakita tayo ng awakening. Both of you ay nagkaroon ng awakening pagdating sa connection na ito. The Death card, a lot of you, unfortunately, pwedeng may pagkakalayo or nakikita ko ito as silent connection eh. So, parang may connection kayo pero parang walang masyadong usap-usap, ganun. Or andyan lang, alam mo andyan lang siya, parang ganun. Pero walang masyadong communication. The Wheel of Fortune, so pwedeng may malaking pagbabago na nangyari sa inyo. Yeah, pwedeng may separation na nangyayari sa inyo nitong past person na ito. And nakikita natin na itong past oh, sobrang nasasaktan siya ngayon. I feel like itong, yeah, Ten of Swords, sobrang nasasaktan yung person na ito and this person is fantasizing about you sexually. Iniisip ka niya, naaalala ka niya at pinagpapantasyahan ka niya. <laughs> So anyway, <laughs> ano yung emotions niyo sa isa't isa? Emotion niyo sa isa't isa. Yeah, itong person na to is trying to move on. Ang weird niya na, nagtatry siya mag-move on, pero sexually iniisip ka pa rin niya. Even though walang nangyari, yung iba sa inyo pwedeng wala pa nangyari sa inyo, or yung iba pwedeng may nangyari naman na, it doesn't matter, but this past person is really thinking about you sexually. And pwedeng hindi niya kasi mapigilan kasi spiritually connected nga kayo. Emotions niyo sa isa't isa, the Ace of Swords and the Seven of Swords. So, some of you, tinatry mo lumayo, umiwas. Knight of Swords, umiiwas ka, lumalayo ka. The Seven of Swords is here. Tinatry mong baguhin yung nararamdaman mo para dito sa person. Naaalala mo, Ace of Swords is here. So, naalala mo tong person na to, and with the Wheel of Fortune, naalala mo siya pero nainis. May times na naiinis ka, may times na pabago-bago eh. Wheel of Fortune is like big change or changes pagdating sa emosyon mo para dito sa taong to. At saka yung iba, tinatry pa lang baguhin. No, tinatry pa lang baguhin. Pwede may emosyon ka sa taong to pero, stress, ayoko na. Emosyon ng taong ito for you. Gusto niya ng reconciliation. Masyado siyang immature pagdating sa relasyon, ha. Page of Swords is here. So, itong person na to is thinking about it. Pero hindi niya alam kasi kung anong gagawin niya eh. Hindi niya alam kung anong gagawin niya. The King of Cups is here. This person really do love you. Mahal ka niya. The Seven of Pentacles na nakikita natin, walang kagalaw-galaw talagang connection na ito. Pero ito yung gusto niya mangyari. Two of Cups, relasyon, connection, komunikasyon, partnership, friendship. And the Three of Cups is at the bottom of the deck. Gusto talaga niya ng reconciliation. Kaya lang hindi niya alam kung ano gagawin niya. Ano ba dapat kong gawin? Ano ba dapat?
Yung iba, alam naman niya kung ano dapat niyang gawin, kaya lang wala siyang ginagawa doon at all. Gusto niya lang na reconciliation. Kaya lang walang, anong ganap? Anong meron? Bakit ka ganyan? <laughs> Weird, diba? So anyway, sige, kunin natin kung ano yung mga gusto ninyo mangyari sa buhay ninyo. Ano gusto niyo mangyari sa mga buhay ninyo o sa connection nito. You want to reach your goals, of course. Gusto mo, the star is here. This is a major arcana. So, gusto mong ma-reach yung mga goals mo. Gusto mong, you have this dream. This is a big dream na parang gusto mo, gusto ko ma-reach tong pangarap ko na to, goal ko na to. And you want to love yourself. This is self-love with the Empress. So, gusto mo mahalin mo na sarili mo ngayon, mag-focus sa sarili mo, etc. Gusto mo na rin mag-end kung ano man yung nararamdaman mo dito sa person na to or sa connection ninyo. Kasi parang ang hirap, di ba? Kasi with the Page of Pentacles, pwedeng nagbigay ka naman, nag-offer ka naman, or may mga ginawa ka naman in order for this person or this connection to work. Kaya lang, ano ba ginawa niya? Wala naman siyang ginawa. Ano ba? Hindi ako pwedeng lagi naghihintay. That's your energy. With the Hanged Man, hindi ako pwedeng maghihintay. Kailangan ko mag-grow sa sarili ko. Kailangan ko mag-grow sa finances ko. And you want the ending. You are embracing the ending right now sa connection ninyo. And ini-embrace mo na rin itong pagka-cut off na nangyari sa inyo. So, hindi ko alam kung sino nag-cut off, ikaw or siya, but I feel like you are focusing on loving yourself. So, ano naman gusto niyo mangyari pagdating sa connection ninyo? Ano naman gusto niyo mangyari pagdating sa connection ninyo? The Emperor is here. Okay. And so, puro major arcana talaga, guys. Ah. And then, the Page of Cups is also here. Sa inyong dalawa. I feel like, emotionally, medyo ano siya, immature. Tapos ikaw, financially, medyo immature. Ganun. Ang gusto niya mangyari, ang weird. Some of you, pag nagka-problema ka, siya yung takbuhan mo. So, parang gusto niya magka-problema ka kasi para lumapit ka ulit sa akin, para tumakbo ka ulit, para gumawa ka ng paraan, para tawagin mo ako, etc. So, gusto niya ikaw yung gumawa ng paraan para magkaroon ng connection. Kasi gusto nga niya ng reconciliation, namimiss ka niya, Three of Wands. Pero gusto niya ikaw ang gumawa ng paraan para magkausap tayo. Ganun. With the Page of Cups, gusto niya makausap. The weird thing about this energy is that parang gusto niya gumawa ka ng paraan tapos hindi naman siya para sumagot. <laughs> Gusto niya lang makipag-usap ka sa kanya. Maybe if you are the one na laging gumagawa ng action, para, like, in a way, parang ikaw yung naghabol in the past. So, lalo na kung ganun niya naging situation. So, parang gusto niya ng ganun ulit.
Ang weird niya, di ba? Sabi ko nga emotionally, parang hindi siya ganun ka-mature. But you are mature enough emotionally, pero ganun sa pagdating sa finances, ang weird mo din kasi basta ka bigay, basta ka offer, etc. Tapos hindi mo naman alam pa in the future kung anong kalalabasan nito. Parang hindi ka you're not thinking ahead of time kung ano yung dapat kung ano yung kalalabasan ng connection na ito or kalalabasan ng whatever risk na ginawa mo financially. So more on money yung nakikita natin sa'yo. Na immaturity. Yan. In the near future, for the both of you, nakakita tayo dito na naghihintayan pero nasasaktan. Why? Bakit? Kasi parang <laughs> Five of Pentacles is here, so you feel unwelcome. So, hindi mo feel na welcome ka sa connection. Yung parang hindi mo feel na wini-welcome ka niya. And hindi rin naman niya nafe-feel na welcome siya sa'yo. So, both of you is parang nagpapatigasan dito. And in the near future, you're still longing for the past. Both of you are still longing for the past. Meron dun sa nagfo-focus ka sa new beginning, especially mga bagay na may kinalaman sa pera kasi yun naman talaga ang gusto mong mangyari, mag-focus sa pera, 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 di ba? Pero nandun yung ang sakit pa rin eh. Naalala mo pa rin itong past person na to. Tinatry mo lang protektahan yung sarili mo para huwag kang masaktan ulit. Tinatry mo lang na huwag makaramdam ng feeling about the past. Di ba? Kasi feeling mo, pag naramdaman mo, masasaktan ka lang. And then, ganun din siya. Pareho kayo. Nagpapatigasan kasi ayaw masaktan. Pero, nandun yung feeling na gusto pa rin naman na masundan or magkaroon ng continuation yung connection or relasyon ninyong dalawa. That's it for now, guys. Thank you for watching. Hopefully, nakarelate ka, nakaresonate ka. Please do like and subscribe. Huwag mo kakalimutan yan. At yung aming Facebook page, Madam P, guys, paki-follow ako doon. Nag-share ako doon ng mga video, mga guide, ay video, pictures, picture guides, <laughs> ganun. Ayan. Unicorn, ano, yung aming Facebook page, Madam Space P, space pa sa dulo. Tsaka dyan ka pwede magpabook ng personal reading. At dyan ka, mas maganda makipag-interact doon, guys. Kasi nakikita ko yung mukha nyo, profile pic ninyo. Diba? Kasi dito minsan username lang. Diba? So, sana makita kita doon din. Natutuwa ako. Let's help each other grow. Ayan, sana makuha mo ko as your guide. And that's it for now. Thank you for watching. I love you all. And bye-bye. Mwah!